Why most businesses fail? How to avoid failure. Five tips. Una, know your clients' needs and wants. Dapat alam mo kung ano yung gusto ng mga kliyente mo at ano yung mga pangangailangan nila at ano yung mga kanilang nagugustuhan. Bago ka magnegosyo, dapat alamin mo muna kung sino yung mga kliyente, ano yung kanilang kailangan, ano yung kanilang gusto. Pangalawa, USP, Unique Selling Proposition. Ibig sabihin, yung produkto mo dapat kakaiba o yung presyo mo eh mura, mas mura sa iba, o ang iyong pag-packaging ay mas maganda kaysa sa iba, at mas magaling ang marketing strategy mo. So, yung tinatawag natin 4 P's in marketing. Kinakailangan meron kang unique selling proposition. Bakit tatangkilikin ng mga mamimili o ng mga customer mo yung produkto o serbisyo? Pangatlo, financial plan and reserve. Kinakailangan huwag mong kalimutan na pag nagnegosyo ka, huwag mong isipin na yung puhunan na nilagay mo eh kasya na kasi nga ang estimate mo sa iyong projection, ang benta mo, ganito. Kadalasan ng projection, 90% of the time, hindi nangyayari. That's why maraming nalulugi. That's why ang failure rate ng negosyo napakataas, 80 to 90% after 5 years. Bakit? Kasi nga sa financial planning at walang reserba. Kaya kinakailangan wag nating isagad dahil alam natin, kadalasan nagfe-fail yung mga projections o hindi naabot yung mga target sales. Pang-apat, dapat you build a good team. Kasi nga, hindi mo kaya mag-isa. Bawat isang team na successful, eh, iba't ibang talento na sa loob niyan, iba't ibang mga kaalaman. Kaya dapat build a good team. Get good people to work with you or to be your partner para sa ganon, mas maganda ang chance mo na magtagumpay kasi iba-ibang skills and kaalaman, experience ang bawat isa. And number 5, be resourceful and passionate. Ibig sabihin, kung talagang gusto mo magnegosyo, dapat buo iyong kalooban na harapin lahat ng mga sagabal, lahat ng mga objections, rejections na iyong haharapin. Be resourceful. Hindi porke sinabing no, no na. Dapat alamin mo kung ano yung dahilan bakit nag-no. Para sa ganon, mabago mo, mahubog mo na maayos yung iyong offering para matanggap ng mga mamimili mo o ng kliyente mo. And yun na nga yung passionate. Kinakailangan may puso ka kasi nga don't give up so easily dahil mahirap magnegosyo, mahirap maghanap buhay. Karamihan ng mga veteranong negosyante at mga nangangalakal, naghahanap buhay, marami ng failures yan. Kahit naman ako, marami rin akong failures. Kaya lang, nagpapatuloy kami, nagiging masigasig kami every time there's a failure, we use it as stepping stone to succeed further. So dapat may passion ka, may determinasyon. Yun lamang, mga kababayan. Ako po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.
Defenders, always remember, tagapagtanggol ng naaapi, laging maaasahan kapag ating kailangan, magsisilbing liwanag.